Yun mga idol, good morning, good morning. Ritchel TV, muling nagbabalik. Nandito tayo ngayon sa Taytay. Ay, ito, naglalakad tayo. Pero pupunta tayo ng Taytay Sport Complex para mag-jogging. So, sa highway ako nakababa. Kaya medyo, ito, naligaw kami ni Brother Errol, no? Si Brother Errol nasa gitna ng Sport Complex Arena. So maganda mag-jogging doon kasi leader. Parang sa ultra mga idol, no? Di ko lang alam kung may entrance sa Manila is Megawide. Pero pupuntahan natin yan para malaman natin. At ngayong araw ng Sabado, Ritchel TV at physical exercise tayo. So kailangan natin yan mga idol. So let's go. Tayo tayo, puro gubat pa.
A few moments later.
So mga idol, andito na kami ngayon ni Brother Errol sa tapat ng Manila Taytay Sport Complex. So bagong gawa lang siya mga idol. Ayun, no? Oh. Ang daming tao dito mga idol, dinarayo kasi siyempre Taytay to. First time siguro na ngayon lang to meron ganito dito, no? Sa Rizal, no? Na sport complex, no? Kaya ang daming tao mga idol. Pansinin niyo yung mga kotse, oh. Yun, oh. Mga motor. So meron sila ditong ano, entrance na maglalagay ka, wala namang bayad mga idol. So yung mga nando doon, mga impounding yun ng Taytay. So pasok na tayo mga idol. Kapal ni Brother Errol, oh. Grabe. Shoutout ka muna kay Bugs. Oh, Bugs, tingnan mo naman si Brother Errol. Errol, oh, Bugs, ang kapal. Wala na, naiiwan tayo, Bugs. Oh. Ikaw kasi umuwi ka ng probinsya, kami na lang tuloy dito nagja-jogging, oh. Ayun na, nakita na namin mga idol yung ubal. Ang ganda, oh. Dami nagja-jogging sa ubal mga idol. Oh, grabe. Ito, tingnan natin. Ayun, oh, yung oval mga idol. Pansin nyo, daming tao, bumubungad, oh. Ilang kilometro kaya ito? Tingin mo. Yan. Oh, Zumba mga idol. Ayun, oh, ayun yung ang galing ng ano nila, oh, nagtuturo, oh. Oh, huwag ka lang mahulog diyan, eh, pero magaling, lambot, ayan, oh. So mga taga Taytay, mega love shout out. Ano pa hinihintay nyo? Tara na sa Taytay Sport Complex, mag-jogging na kayo. Ayun, oh. Ganda dun, ah. Ayun, doon tayo tatalon-talon. Let's go. So yun na mga idol, ito na. Oh, warm up muna si Brother Errol. Ako hindi ako maglalakad, medyo jump-jump lang ng konti. Ayun, oh. Ganda mga idol, oh. Oh. Meron din pala dito talaga sa Taytay. Bagong gawa mga idol, oh. Yun, oh. Galing, no? Let's go, let's go. Medyo mainit na mga idol kasi mag alas 7 na, oh. Oh, ayan. Let's go, come on. Physical exercise na kayo dyan mga idol.
Yun mga idol, at ito, one round walking muna para sa ano, pampakondisyon mga idol. Oh. Ano to, pwede laruan ng ano, mga iba't ibang sport mga idol. So tara na sa Taytay Sports and Sport Complex mga idol. Subukan nyo pasyalan yung mga kahit hindi taga Taytay o ano sa ibang lugar, try nyo lang. Buti nalok ako rito ni Brother Errol, kaya ito. Ganda oh. Ito yung araw, bumubungad na. Oh, ah. Maya-maya, pagdating dun sa inumpisa namin, mag-jogging na kami mga idol. Mga idol, napakasarap mag-jogging talaga dito sa Taytay Sport Arena. Oh. Oh. Come on, come on. Kaya pasyal na kayo. Tara. Shout out sa mga Ritchel TV supporter dyan. I love you. Woo. So one round push up 16 lang. One round push up 16. Baka mga 5 or 6 na round lang kami kasi si Brother Errol medyo wala sa kondisyon. Pero maya-maya lalabas na yung kondisyon niya, kaya baka magiging ano to, 10 rounds. So let's go. Gumagana, lumalabas na oh. Grabe, kapal ni brother. So pusa muna kami. So mga idol, 3 rounds pa lang kami. And 16, 15, 14 push up. So meron pa tayong 3 rounds para sa run natin. Jog. Pero mapapadalas yung Sabado dito dahil napakaganda. Kita nyo naman, napakalawak mga idol. Oh. So siguro mga taga Rizal lang itong nandito sa loob, o pwede ring mga taga ibang lugar, no, Marikina or Pasig. Kaya may mga kotse doon banda, tsaka may mga namimitik, mga vlogger. Yun.
Makikisuyo po yung first and second lane po natin para po yan sa running.
Maraming pwede gawin dito pag natapos to.
Salamat po.
Sa ngayon, unti-unti itong dinidevelop. Yan, kung mapapansin nyo, di pa tapos to dito. Wala pa siyang court, wala pa siyang yung mga baras, pero meron siya doon na yung tatakbo ka, tatalon ka. Ilan meter yung layo nung tatalunin mo.
Makikisuyo po yung first and second lane po natin para po yan sa running.
Ayan. So dami dito na pa-practice ng takbo mga kabataan. Siguro yung mga mahilig sa sport.
So, 3 rounds pa kami. Ganado si Brother Errol. Kita nyo naman, talagang buhay na buhay. Oh.
Kapoy.
Shout out sa mga ano dyan, kaibigan ng Ritchel TV.
Para po yan sa running.
Yan, hindi ko na kayo papangalanan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. I love you, ingat kayo sa inyong mga lakad.
A few moments later.
Yun mga idol, bali tapos na tayo mag-jogging. So, kailangan natin ng fitness endurance sa ating katawan. Every morning mag-jogging kayo, physical fitness mga idol. So yun nga, paalala ng Ritchel TV at pangalagaan nyo ang inyong mga sarili para sa mga mahal natin sa buhay at sa mga sarili na rin natin. Yun. <laughs> Ayan sila ma'am, bali ano na, nag-hi, hi. Good morning mga taga-Taytay. At magandang umaga sa inyo. So, ano na kayo?
Makikisuyo po yung first and second lane po natin para po yan sa running.
Sa Taytay Sport Arena. So maganda, maganda. Oh. Yan. Yun. Oh. Yun sila ma'am, bali nagja-jogging sila. Ano? Physical fitness. So kailangan natin pangalagaan yung mga sarili natin. Ito si Brother Errol, kita nyo naman.
Makikisuyo po yung first and second lane po natin para po yan sa running.
Oh, diba?
Salamat po.
So next Saturday morning 6 o'clock dito tayo uli. Or sa ano tayo? Marian Hill uli. O baka Marian Hills kami. So other day Sabado uli. Let's go, thank you. Good morning, I love you. Ingat kayo sa inyong mga lakad. Thank you.